Morning, good morning. Ayan po, oh. Meron na pong ano, bangus ulit. Ayan, binili ng aking asawa. Ayan. Uh, maliliit na bangus, guys. Ang gagawin ko dito ay ano, mag, ano ko, mag daing na bangus. Ayan, tamang-tama po yan sa tag-ulan. Ayan, oh. Pagkagaling niya sa trabaho, guys, namalengke na siya. Bumili siya ng aking ano, idadaing na bangus. Ayan, sariwang-sariwa siya, guys. O, diba? Ayan, habang naulan, guys. Narinig niyo ba yung ulan? Ang lakas-lakas. Ayan. Tama-tama ito. Idadaing ko siya. Para meron na kaming ulam. Na ilang araw namin tong uulamin, guys. Ayan, guys, oh. Ayan, dami niya ito, guys. Uh, bilangin natin. two, four, six, eight. Ayan, eight na piraso, guys. Ayan, matagal na rin itong uulamin namin, guys. Ayan, no. Aking gagawin ito ay kaliskisan ko, guys. Kalis, ito, guys, ating ano, kakaliskisan na natin. Ay, hindi, hindi pala kailangan kaliskisan, guys. Ganito pala ang gagawin natin muna. Uh, gagawin po natin ay gagayatin natin sa ano, sa likod ng bangos. Ayan, patanggalin natin yung ano, para hindi siya mapurol. Ayan, guys. Hindi kasi pinahiwa ng asawa ko, guys, sa palengke kasi ang dami daw nil, ang dami daw ano, bumibili. Eh, galing sa trabaho yung asawa ko, siya inaantok na. Ayan guys, uh, saboy-saboyan ko na lang para kasing dugo yung ano, tubig. <laughs> Ayan guys. Ating linisin mabuti bago tayo, bago natin ano guys, bago natin ibabad sa suka. Ayan. Ayan, bababad ko yan guys para may ulam po kami. Ito po yung aking ano, vinegar, nandun pala sa ano, lamesa guys. Kalimutan ko. Ganun lang kasimple guys ng ano, maghiwa ng idadaing na bangus. Ayan. Ayan. Tapos na. Ayan guys, uh, magba magbabalat po ako ng bawang. Naka-gloves po ako kasi ang aking kamay ay allergy po sa bawang. Ayan. Magbabalat po tayo ng bawang guys para sa aking ano, pambabad. Nasusunog kasi yung kamay ko guys sa ano, sa bawang. Madali po siyang magsugat yung aking ano, kamay. Nasira na po yung aking pangkamark. Kaya ay, balatan natin to lahat guys, itong bawang na ito para masarap yung ating ating idadaing. Ayan.
Ayan. Maraming bawang guys kailangan para masarap yung ating bangus na idadaing. Bawasan ko lang siya ng ano guys, ng ilang ngipin na bawang para mayroon akong panggisa ng aking iluluto. Yan, masakit yung kamay ko guys, kaya ako'y nag kumaingay.
Wala yung payong ko doon.
Ayan, andun ang payong mo. Nailabas ko na. Hindi. Kita ko dyan sa bag. Ayan, ito na, nagbabalat na ako ng bawang guys. Ayan, nakita nyo guys, naka-gloves ako. Nagsusugat kasi talaga yung aking kamay guys. Ayan, hindi makabalat ng ayos yung aking kamay dahil masakit yung aking kamay. Ayan. Kaya pag nandito yung anak ko guys, sila yung pinagbabalat ko ng bawang, sibuyas. Ayan. Kasi yung aking kamay eh, medyo manipis. Pati nga yung mukha ko guys, manipis. <laughs> Pati mukha manipis. Pati daliri ay mga balat sa kamay manipis. Pati mukha manipis.
Manipis. Ayan. Ayan na, tadtarin natin itong ano guys, itong, anong tadtarin? Pitpitin ko yung bawang.
Ayan. Tapos tsaka ko siya, ano? Tsaka ko siya tadtarin. Ayan. Pitin na mabuti para, ano, yung kanyang lasa ay mapunta sa karne ng fish. Ayan, ganyan na natin para madurog mabuti yung bawang. Parang kulang yata yung ating paminta guys. Pwede naman natin mamaya dagdagan. Lakas ng ulan guys, narinig nyo ba guys? Lakas ng ulan. Ayan. Maraming bawang para masarap. Ngayon ay anong araw ngayon guys? Huwebes, ano? Miyerkules yata ngayon guys, Miyerkules. Ayan, Miyerkules. Ito yung ano guys, itong, ito yung ilalagay kong ano, Datu Puti. Tapos mukhang kulang yata yung aking ano guys. Kulang yung aking paminta. Crack yung nilalagay ko guys para mas masarap kasi pagka yung ano, crack talaga siya. Ngayon, uh, lalagay po na natin dito. Ang ginagawa ko guys, inuuna ko munang inuuna ko muna siyang ano, ganyan, lalagay ko muna ganyan. Tapos yung paminta, ayan, ganyan. Tapos nilalagyan ko ng lato, ganyan. Hmm, ayan, di ba? Nakita nyo guys yung ano, yung bawang. Tapos lalagyan ko rin siya ng ano niyan, asin, syempre. Para may panglasa ng asin. Ito guys, ang asin. Ayan, lagyan ko na dyan asin. Ayan.
Nilagyan ko na siya ng asin. Tapos ayan, andito na po yung ano, bawang.
Tigil ang ulan.
Ayan, di ganito po ang paggawa ng daing na bangus. Ito guys, so, ayan, lalagyan na natin siya. Ayan. Ayan, lagyan natin. Babad-babad natin yan guys. Lagyan natin ng ano. Naririnig nyo ba yung ulan guys? Malakas yung ulan kanina pa. Ayan, may kulog pa, may kulog. O, di ba? Ganito lang kasimple guys, gumawa ng daing na bangos. Ayan, kailangan ma maraming bawang pag kayo nagbabad guys. Ayan. Kasi pag ako'y nagbababad ng bawang ng ano, ng bangos guys, ang daming bawang. Ayan. Tapos pagka niluto na, ang bango. Ayan oh. Hmm, naamoy ko na yung ano. Ayan, di ba? Dami, kailangan po maraming bawang yung ating ibababad na bangus. Ayan. Iba-iba naman tayo na ano, guys. Iba-ibang paraan kung paano tayo gumawa ng ng daing na bangus. Ganito rin yung ano, galunggong guys, pwede rin ganito. Ayan. O, di ba? Ayan, yung eight pieces na bangus guys, nagkasya sa isang lagayan. Ayan. Hmm. Ayan na guys, yung ano, yung binabad ko siya ng bawang. Suka. Ayan, may mga bawang yung loob guys. Ayan. Ayan, kaya kailangan maraming bawang guys. May mga bawang yung loob nito. O, di ba? Ang daming bawang. Ayan, o. Ito pagka ano guys, habang nagbab-, nabababad, eh, pwede nyo pong ipalit-palit dyan sa ilalim. Yung mga nasa ibabaw, pwede nyo pong i, ano, ilagay dyan sa ilalim. Ayan. Ayan na po, yung aking ano, binabad na bangus, para bangus na daing. Ayan, pwede na rin po yan mamaya, mamaya-maya, pwede na rin po tayo magprito niyan. Ayan, thank you, thank you for watching guys. Bye. Ayan na guys, oh, ang daming bawang ibabaw guys. Meron din bawang yan sa loob ng bangus yan. Ayan.